Ito. Oh, palipati mo sa ito, sa malalaki.
Hmm, kawawang Pakistani, pinagpitas lang ng sili sa Pilipinas. Ha? Kasalampak pa, oh. Kawawa.
Ito, oh, palipati mo sa malalaki.
Hmm.
Saan, saan?
Saan, saan? Diyan, ayan, oh.
Ito, ito.
Take the big one only na, Papa. Malalaki lang. Oh, sarap ng sili, oh. Oo. Ayan, ganyan.
Kaya pag
Kawawang Pakistani, nalila sa Pinas. Oh. Pinamitas ng sili.
Ayan na, boy.
Hmm. Oo. Oh, eto rin yung mga ano, friends. Mga Dabber Cats.
Tower ka. Mga kambubuwad.
Ayan, oh, may nakuha na kami, oh.
Oh, yeah.
Ah, ayan, daming kamatsili. Magnanakaw ng kamatsili.
At magnanakaw ng sili.
Eh, ganito po ang itsura ng talamak na magnanakaw ng <laughs> kamatsili.
Pinepwera.
Ayan. Meron din po silang kasamang Pakistani na nagnanakaw ng kamatsili.
Pinepwera.
Yan, haba, ano, no? Sa baba, boy.
Baka akala na, hindi totoong kami nagnakaw ng kamatsili, ha? Huwag niyo pong seryosohin. Wala po may may-ari ng kamatsili sa bukid.
Ito naman ay sa kapatid ng ah, ay kapatid kong pogi.
<laughs> Kapatid kong pogi. Pinaka-pogi, ano? Ayan, ang daing silihan. Kamatis. Sarap sa probinsya, maraming ganyan. Pagka wala ka sili, punta ka sa kapitbahay, pahingi sili. May kamatis ba dyan? Hmm. Ay, ay, namumugalgal na ipit ng Pakistani, oh. <laughs> Kawawa naman. Kawawa naman ang asawa ko pala. Nako, ay, nagpapogi pa. Hindi pala kawawa, eh. Enjoy na enjoy pala, eh.
Enough na.
Oo. O, tama na nga naman kasi baka naman umusok na ipit natin dyan.
What you think? Free you can take all?
Nako. <laughs> Akala daw ba free, eh, pwedeng kunin na lahat, eh. Come.
Ah.
Ah. <laughs> Eat!
Hmm.
Eat! <laughs> Muna. <laughs>
No, we can take
Dai namin nakuha.
Lagyan mo ng ground beef.
Ano?
ground beef.
Oo.
Oh, yeah, di ba?